見てるこの家の形これ温泉入ってる。ああ、多分ね。全あのだよ。結構ほとんどあのだよ。温泉だよここ。ね。全部温泉街だもん。温泉。湧いてるんだいっぱいあんいっぱいですよ。

Yan yeah, o. Dito tayo mag ano. Ha? Yoryo? Yoryo? Gold. We need gold. Kailangan natin maghanap ng ano gold para umama tayo. Kukuno na kaka. Ito pang kadiwata. Ayun o. No? Tapos papasok tayo dito. Meron ba? Po. Oh. Irasay masse. Yokuso. Iya, sase na didi. di. Hai. Irasay masse. Yokuso toy kinzan e. Hana chan, yamete. Iku yo. Yokuso, pasok yo yo na tayo para yumaman na tayo. Kailangan nating yumaman para may pambili tayo ng bahay sa Pilipinas. <laughs> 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 eh. <laughs> Nada sa loob daw yung ano, yung ano dyan, yung gold, mga kadiwata. Sa loob yung gold. Hanapin nyo. Ganito pala. Itsura niya. Oh my god. Kinwakaru. Mite. Kure. Mama no kulekine nils, kani mochi ka na ro kana ngayon, kani mochi yow oh, ang ganda ng ano dito mga dewata, nja ne lang. Parang park din naman siya, no? Ano, cave wa? Doko dake? Ah, uh, so ngayon, papunta na din kami sa cave. Ang lalaki ng isda, o, oh, koy koi. Koi po yung tawag dyan. So, papunta na kami sa, ano, sa cave. Ah, ito yung cave na to, mga kadawad. Sib na yan. Diyan tayo maghanap ng ng ano maghanap ng ano gold. Oh. So diyan tayo papasok maghanap ng gold. Sa sintura ito din ne. Eh. na tayo mga kadiwata. Maghanap na no tayo ng kayamanan. Ng kayamanan UNESCO. nandito sa loob. UNESCO. Uh, the Toy Gold mine is a our... Uy, naka ano pala to sa Yunis ko mga kadiwata. Naka ano, naka rehistro, naka, naka registered yung ano dito. Yung kuwanan ng gold dati noong sinaunang panahon mga kadiwata. Ganon. Yan yung gate oto na Sigoy ne. Eh. Tingnan mo naman mga kadiwata. Oh, look at that. Kaluka. Ano to? Yung tunnel na to, oh. Sinaunang panahon yung tunnel na yan, oh. Grabe. Look. Ayun. mukit ko. 100 kilometers in total. Oh my God. Yung pangalan yung entrance pala ng ano nito, pangalan is Kamanokochi. The entrance of the mining gallery. Ganon. Pag kurang ayoko nang basahin, nakakapagod magbasa. 10 days? O, oh, sige, tingnan na lang kayo na magbasa kasi kapagod magbasa mga kadiwata So, pasok na tayo doon, iniwan nila ako. Oh my God, ang dilim. Sigoy na eh. Grabe naman mga kadiwata tingnan mo naman to oh. Yun oh, tunnel na to oh. Grabe. Oh my God. Sigoy na eh. Mag-isa ka dito, parang katakot naman. Nang kasagoy ni kuno tunnel. Huwanto ni kore, may kara? Ah, ni bait para ata itong tunnel na to. Yun, no? Oo. Huwag ko ito rin eh. na! Oh my God. Uh, ito yung ginagamit nila ah hay yung kinagamit nila pagkuwat ng ano ng gold oh, siyukot nay siyukot nay nay ano ka susguy mo inay

from Asian Jinja daw to shrine maliit na ano maliit na shrine mga kadiwata ito Kunor Ah Paints ta no ah Paints din na ika sheets ka Gold Kore wa gold da na Stereo Dakara kore gold Hmm. Sheets still din This one is gold. Ano lang to? Yung sheets lang. Yung papel na ano gold yan noon. Ayun. Sugoi eh. oh, ni. Eh.

水抜きを飲み水まで水をくみ上げる必要があったんだ水抜きだー、えー、れこれゴールドなのゴールドアウトすね

すごいなそこ。写真撮るそこで。Oh my g すごいなこれ。 So, dati, dito talaga mga kadiwata, kumukuha sila ng ano, ng gold.

So dati daw after ng ano, after ng pag-ano nila paghahanap ng gold, dito sila nag-ano, naliligo, nag-ano, nag nag -ofuro. nag onsen kasi nga para mawala daw yung ano nila pagod kanon. Sa buong araw paghahanap ng gold. Sugoy na. aling palapas na tay mga diwata magkat katakot ng mga ako daw mag isa dito colored iniwanan nila ako ano pangalan ito ah, kuway natakot ako ah, ah. dito pala yung prayer nila ano ba tawag ah, dito dito si Jesus dito pala yung prayer nila ano ba tawag dito dito si Jesus dito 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 si Jesus dito pala yung prayer nila ano ba Oh my God. Iniwan na nila ako, mga kadiwata. Oh, kuwai. Hana! Oh my God. Nangiiwan kayo. Diyos ko, Lord. Iniwan na nila ako. Maraming takot. Iniwan na nila ako. <laughs> Kaloka. Takot kaya ako doon. Simple, di ba? Ang taga nito. Kaya matatakot ka talaga kung mag-isa ka lang dito. <laughs> Ayan. Maghanap ka sa'yo ng gold, mga adiwata. Four year, four hundred years ago. Oh, this. Eh. Tapos nung mga kadiwata Ni allwn そっちじゃなくてこ,顔こっちしてはいはいはいはいずっとビデオしてこれ大丈夫かビデオして <laughs> <laughs> Ganito da ka kaluwag Kalawak yung ano Kinuha nila ng gold date iba grabe Ang luwag Ang lawak pala ng gold talaga Nandito Totoo pala talaga yung Yamashita. <laughs> Yamashita. Mga kadiwata, pwede na ito kainin. Ayan o. Oh. Hindi siya bang lagay sa mga pagkain or inumin. So, kung ang bumili o, oh, 2,000. Amazing So, dito tayo maghanap ng gold mga kadiwata. Magkano bang bayad dito?